So, unang questions.
Yung tricycle, gago.
Required bang i-block sa social media accounts mo yung ex mo?
Yup.
Sino ang unang sasagot? Ikaw na.
Yep.
Yeah.
Sa akin, no.
Why?
Kasi ano, kung gusto mo ng peace of mind, you'll do that for yourself. Love yourself.
Sa akin, no. Nasa sa'yo yan. Kaya mo naman kontrolin yung sarili mo eh. Makakapag-message ka or ano.
Oh! Kaya mo
Di ba? <laughs> Kasi, ganun ako. Hindi na ako nagme-message. Pero drunk message pwede. <laughs>
Ikaw, Bes.
Hindi.
Sa akin, no.
For me, yes.
Ay, sa una, oo.
Ay, mapindot mo.
Yes.
Pero,
Kasi ano,
sa una, oo, nabablock ka. Pero after,
'di ba kapag ex na, ano, kailangan mo nang i-let go.
Oh.
Oo. Kailangan mo na 'to nang i-let go.
oh, bakit hindi ba kayo makapag-let go nang hindi kayo nambablock?
Hindi kasi kapag once na may side tayong marupok side. Marupok side.
Oo.
Kasi once na we are drunk,
<laughs>
nai-message pa din natin, 'di ba? Kaya need natin talaga ng ano, mai-block talaga para wala nang communication.